Matyagang pinalitadahan ni Tatay Francisco ang mga bitak sa nicho ng yumao nitong anak at tatlo pa nitong yumaong mahal sa buhay. Bagamat ilang linggo pa bago ang undas, mainam na raw na mas maaga siyang maglinis.
Kailangan kasi maaga para yung trabaho mo hindi na kwan. Mas maganda yung mauna ka kaysa kasi yung trabaho mo hindi na kwan na, diretso na.
Ganito rin ang sitwasyon nila Jing na naging kabuhayan na ang paglilinis sa mga puntod.
Kasi pag huli ka na kasi maglinis, wala na, wala ka ng pag-aanuhan ng kwan, ng mga basura. Yung mga dumi. Eh, malayo na yung paghahakutan mo ng basura.
October 1st, ma'am.
October 1st.
Yes. Meron na. Kasi yung mga iba is maraming linilinisan at saka ihahauling nila pataas ng papuntang kalsada yung mga grass na inano nila, lininisan nila.
Kaya ang pamunuan ng sementeryo abala na rin sa pagbabantay at pag-iikot sa mga naglilinis.
Ang binabantayan namin, ma'am, yung mga magre-repair ng bubong kasi bawal yon. Tapos, chine-check namin yung mga ginagawa nila kung di sila nakakasagabal sa ibang mga puntod, ganun. Yun yung trabaho po namin dito, ma'am.
Ang Baguio City Police Office naman, nakalatag na ang plano para sa undas.
Sa Baguio City Police Office, may initial tayong personnel for deployment para sa Undas na 386 and may 174 po na kasama na volunteers. So we have to total that it will be 560.
Tiniyak naman ng PNP na hindi nito maapektuhan ang deployment ng tropa sa mga presinto sa araw ng halalan. Dagdag rin nila na ang paglilinis sa mga sementeryo ay maaari nang simulan para maiwasan ang pagpapasok ng mga kontrabando at mga ipinagbabawal na mga bagay sa loob ng sementeryo. Tinatalakay pa ng pamahalaang lungsod ang oras ng pagbisita sa bisperas ng undas.
And then doon sa visiting hours na or visiting na mag-start ng October 1, alam po natin kung ano yung mga bawal, yung mga matutulis na bagay, yung mga alak na kahit gaano nila gustong ipuslit, eh, nache-check po natin yan. So, mas mainam na we will celebrate or bibisitahin po ang ating mga mahal sa buhay na, yun nga po, walang halong alak.
Tiniyak ng PNP ang maigting nitong pagbabantay para sa ligtas at mapayapang paggunita ng undas. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.